Ito guys, may testingin tayo ngayon dito na mga idol na kuha na ignition switch niya. Ang nangyayari sa kanya, nawawala yung pinaka ignition niya tsaka accessories pag naka-on yung susi. Pero pag patay, gumagana. Ito mga idol, oh. Ito yung battery niya. Tapos ito yung kanyang ignition. Yan ang kanyang ignition. Pag in-off mo yan, patay yung susi, oh. Tapos ito pa yung isang ignition niya. Yan, ignition din yan. Tapos ito yung kanyang accessories, ACC. Pag naka-on na, namamatay, oh. Namamatay ang kanyang accessories kaya hindi siya nagkakakuryente. Kaya ito ang gagawin natin mga idol. Re-repair natin itong kanyang pinaka-ignition switch dito. Ito, kakalasin natin. Ito mga idol, nabunot na natin itong kanyang ignition. Yan, ito ngayon ang re-repair natin. Yan. Re-repair natin ngayon itong ang kanyang ignition. Titingnan natin kung ma-re-repair pa. Yan mga idol, bubuksan natin tong kanyang ignition switch.
Ayan mga idol, oh, nakita nyo, may tama na yung kanyang ignition switch. Oh. Yung dinadaanan nitong accessories. Oh. Kaya nang i-repair natin mga idol. Yan mga idol, na-repair na natin. Babalik uli natin siya. Tetestingin natin kung gagana na. Yan siya. Ayan, babalik na natin siya dito ngayon. Salpak na natin siya dito. Ayan. Ayan, kakabit muna natin ito socket. Tapos i-switch on natin. Ayan mga idol, hindi na nawawala ang kanyang accessories. Eh. Ayan. Pag on mo ng susi, accessories kagad yan. Pagka in-on mo pa ng isa pa, yan, ignition. Ibig sabihin, hindi na nawawala ang kanyang accessories. Ayan, tetestingin na natin yung kanyang radyo. Kasi hindi gumagana ang kanyang radyo tsaka wiper pagka buhay na yung susi. Wala mga idol. Okay. Ito na mga idol yung ginawa natin. Tangina, pag inon mo pala yung susi, pag in-start mo siya, ang nangyayari sa kanya, yung radyo niya hindi na gumagana, hindi na nag-on. Pero ngayon, ayan, nagpa-power na siya. Hindi pares ka ngayon ha. Pag naka-under siyang ganyan, hindi na siya mag-on. Tsaka ito, ang wiper niya, pagka start na, hindi na rin gumagana. Ngayon, gumagana na siya. Yan mga idol, okay na po ang ating ni-repair na switch. Yun lang po mga idol, maraming maraming salamat. Thank you for watching.